Aries, ang pahiwatig ng kalikasan ng singaw ng araw, ngayong araw, ang pangunahing dapat mong pagtuunan ng pansin ay ang pamilya. Dahil ito ay Family Day, mas mainam na unahin ang mga pangangailangan at kasiyahan ng mga mahal sa buhay. Ang paglalaan ng oras sa kanila ay magdudulot ng positibong enerhiya sa iyong tahanan at relasyon. Iwasan ang pagdadala ng inis o pagkainis sa mga naririnig mula sa pamilya o ibang tao. Mas makabubuti ang pagiging mahinahon upang maiwasan ang hindi kinakailangang pagtatalo. Ang pagpapanatili ng magandang disposisyon ay magpapabuti sa iyong buong araw. Kung may hawak kang salapi o pera, pag-isipang mabuti kung paano ito gagamitin. Masarap ang pakiramdam ng pagbibigay sa mga anak at mahal sa buhay, ngunit tandaan na ang mas malaking halaga ay dapat ilaan sa mas mahahalagang bagay na makakatulong sa kinabukasan. Ang pahiwatig ng Tuesday ay magdadala ng sigla at kasayahan lalo na sa mga planong nais mong tuparin. Samantala, ang Friday ay nangangailangan ng ibayong pag-iingat sa paggawa ng mahahalagang desisyon upang maiwasan ang pagsisisi o suliranin sa hinaharap. Nasa iyong mga kamay ang paglikha ng maayos at payapang direksyon sa pamamagitan ng tamang pagpili ng mga hakbang. Pagdating sa usaping pag-ibig, ang pagiging masaya at puno ng sigla ngayong Family Day ay magdadala ng positibong enerhiya sa iyong tahanan. Ang kasayahan sa loob ng pamilya ay nagdadala rin ng swerte at mas matibay na ugnayan sa inyong pagsasama. Taurus, ang pahiwatig ng kalikasan ng mga bituin, ngayong araw, makabubuting iwasan ang masyadong pakikipag-usap sa mga kamag-anak upang hindi ka masangkot sa biglaang suliranin o hindi inaasahang usapan na maaaring magbigay ng pag-aalala sa iyong isipan. Unahin ang mga responsibilidad sa pamilya at kung may mahahalagang pag-uusap o kasunduan sa negosyo, tapusin ito bago italaga ang natitirang oras sa mga mahal sa buhay. Sa ganitong paraan, magiging balanse ang iyong araw at mas magiging maayos ang daloy ng iyong gawain. Kung may mga bisitang biglaang darating, maaaring hindi ito ang tamang oras upang magpakain o mag-entertain, lalo na kung hindi ito napaghandaan. Ang tamang pagpaplano sa mga ganitong sitwasyon ay makakatulong upang hindi maapektuhan ang daloy ng positibong enerhiya sa loob ng iyong tahanan.
Ang Thursday ay magdadala ng saya at tagumpay sa iyong mga ginagawa, lalo na kung magiging mapanuri ka sa iyong mga desisyon. Samantala, ang Wednesday ay nangangailangan ng ibayong pag-iingat sa iyong mga pananalita, lalo na sa pakikitungo sa iba, upang maiwasan ang hindi inaasahang hindi pagkakaunawaan. Ang kalikasan ay nagbibigay ng pagkakataon upang magkaroon ng maayos na daloy ng buhay, nasa iyong kamay kung paano mo ito gagamitin. Sa trabaho, kung ikaw ay may pasok, gawin lamang ang iyong mga tungkulin at iwasan ang pakikisali sa mga usapang walang kabuluhan. Ang hindi pakikilahok sa tsismisan ay makakatulong upang mapanatili ang iyong magandang reputasyon at makaiwas sa posibleng hindi pagkakaintindihan. Pagdating sa pagmamahalan, maging maunawain sa anumang salitang maririnig mula sa pamilya o kamag-anak ng iyong minamahal. Ang pagiging bukas sa pag-unawa at hindi agad pagpapadala sa emosyon ay magpapalakas sa inyong relasyon at magdadala ng swerte sa inyong mga plano sa hinaharap. Gemini, ang pahiwatig ng kalikasan ng mga bituin, ang pahiwatig sa araw na ito, ang iyong focus ay dapat nakatuon sa pamilya at mga usaping napagkasunduan na dapat ng isakatuparan. Kung may mga ibang taong nais kang makausap o may planong makipagpulong sa iyo, mas mainam na ipagpaliban muna ito lalo na kung sila ay nasa malayong lugar. Sa loob ng tahanan, ang pagiging mapanuri sa mga bagay-bagay ay makakatulong upang makita kung paano mo maibibigay ang kasiyahan sa iyong mga mahal sa buhay. Ang pagpapahalaga sa maliliit na bagay ay maaaring magdulot ng malaking positibong pagbabago sa inyong samahan. Ang Saturday ay magdadala ng kasiyahan at magandang oportunidad, lalo na kung mananatili kang matatag sa iyong mga desisyon. Samantala, ang Tuesday ay maaaring magdulot ng lungkot o panghihinayang kung hindi magiging maingat sa mga sitwasyon. Sa ganitong araw, mas makabubuti ang pagiging maingat sa pagbibigay ng opinyon o suhestyon sa ibang tao upang maiwasan ang pagsasamantala sa iyong kabaitan. Ang lahat ay nakasalalay sa iyong mga desisyon, ang tamang kilos at pagpapasya ang magiging susi upang manatiling maayos ang lahat. Sa usaping pera, mas makabubuting ilaan ang iyong pera sa pamilya. Ang paggastos para sa kanilang kapakanan ay magdadala ng positibong enerhiya sa iyo at magbubukas ng pinto ng swerte para sa buong linggo. Sa trabaho, kung ikaw ay may pasok ngayong araw, siguraduhin mong ikaw ay makakarating ng maaga upang maiwasan ang anumang aberya. Ang pagiging maagap at masipag ay makakatulong upang makuha mo ang respeto ng iyong mga kasamahan at mapanatili ang magandang impresyon sa iyong pinagtatrabahuhan.
Cancer, ang pahiwatig ng kalikasan ng liwanag ng buwan, ngayong araw, unahin mong bigyang pansin ang iyong sarili at ang mga personal mong pangangailangan bago ang iba. Minsan, sa sobrang pagtutok mo sa ibang tao, nakakalimutan mo na rin ang sarili mong kapakanan. Hindi masama ang maglaan ng oras para sa sarili upang maibalik ang enerhiya at mas maging produktibo sa susunod na mga araw. Iwasan ang sobrang pakikisalamuha sa ibang tao kung ramdam mong hindi mo ito kinakailangan ngayon. Ang tahimik na pagninilay at pagpapahinga ay makakatulong upang makaiwas sa hindi inaasahang tensyon o hindi pagkakaunawaan sa iba. Kung may mga taong nais makipag-usap sa iyo tungkol sa kanilang mga problema, piliin mong makinig ng hindi nadadala ng emosyon. Sa usaping pera o pananalapi, ang tamang paggasta at paghawak ng pera ay dapat bigyan ng pansin. Huwag magpautang ng hindi mo sigurado kung mababayaran ka, at mas mainam na ilaan ang iyong pera sa mas kapaki-pakinabang na bagay. Ang pagiging maingat sa pinansyal na desisyon ay makakatulong upang maiwasan ang pagsisisi sa hinaharap. Ang Wednesday ay magdadala ng magagandang oportunidad sa iyo, lalo na kung handa kang tanggapin ang mga ito ng may bukas na isip. Sa kabilang banda, ang Thursday ay nangangailangan ng ibayong pag-iingat sa iyong mga desisyon, lalo na kung ito ay may kinalaman sa trabaho o negosyo. Ang tamang pagpapasya ay magbubukas ng mas maraming posibilidad para sa iyo. Sa trabaho, gawin lamang ang mga kinakailangang gawain at umiwas sa pakikilahok sa mga usaping hindi mo naman dapat pagtuunan ng pansin. Ang pagiging propesyonal at nakatuon sa trabaho ay magbibigay sa iyo ng mas maraming oportunidad sa hinaharap. Cancer, Virgo, kaibigan zodiac sign. Masuswerteng numero, number six, number fifteen, number twenty-four. Masuswerteng kulay color rosas at color blue. Leo, ang pahiwatig ng kalikasan ng liwanag ng buwan, ngayong araw, ang iyong emosyon ang magiging gabay sa iyong mga desisyon. Pakiramdaman mo kung ano ang mas makakabuti para sa iyo, bago gumawa ng anumang hakbang. Ang pagiging sensitibo sa iyong damdamin at sa damdamin ng iba, ay makakatulong upang mapanatili ang maayos na samahan sa mga taong nakapaligid sa iyo. Pwede kang gumawa ng desisyon, kung sa kapamilya, ngayong araw. Kung may mga suliranin kang iniisip, mas makabubuting huwag itong ipunan sa loob ng iyong isipan. Hanapin ang tamang pagkakataon upang ito ay mailabas sa paraang hindi makakasakit o makakagulo sa ibang tao. Ang Thursday ay magdadala ng positibong enerhiya sa iyong mga ginagawa, lalo na kung ikaw ay bukas sa mga bagong oportunidad.
Samantala, ang Saturday ay nangangailangan ng pag-iingat sa mga desisyong may kinalaman sa personal na relasyon, upang maiwasan ang hindi kinakailangang hindi pagkakaunawaan. Sa trabaho, gawin ang iyong mga tungkulin ng may sigasig at iwasan ang sobrang pag-aalala sa mga bagay na wala ka namang kontrol. Ang pagiging masipag at tapat sa trabaho ay magdadala ng mas maraming oportunidad para sa iyo sa hinaharap. Leo, Libra, kaibigan zodiac sign. Masuswerteng numero, number five, number twelve, number twenty-eight. Masuswerteng kulay color kahel at color itim. Virgo, ang pahiwatig ng kalikasan ng mga bituin, ngayong araw, ang iyong natural na sigla at kasiglahan ay magdadala ng positibong enerhiya sa iyong paligid. Dapat mo lang gawin ang nasa plano mo lalo na sa iyong pamilya. Ang iyong pagiging determinado at masigasig sa mga gawain ay magbibigay ng inspirasyon sa pamilya. Gamitin ang iyong lakas sa mga bagay na makakatulong sa iyong personal na pag-unlad at sa ikabubuti ng iyong buhay, pamilya. Sa usaping pera o pananalapi, maging maingat sa paghawak ng pera. Ang sobrang paggastos para lamang sa pansariling kasiyahan ay maaaring magdala ng pagsisisi sa hinaharap. Mas mainam na ilaan ang iyong pera sa mas mahahalagang bagay na makakatulong sa iyong pangmatagalang seguridad. Ang Friday ay magdadala ng swerte sa iyong mga plano, lalo na kung ito ay may kinalaman sa trabaho o negosyo. Samantala, ang Tuesday ay nangangailangan ng pag-iingat sa mga personal na relasyon upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan. Sa trabaho, kung mayroong pasok, ay ipagpatuloy ang iyong kasipagan at dedikasyon. Ang iyong sipag at tiyaga ay mapapansin ng iyong mga nakatataas, at ito ay maaaring magbukas ng mas maraming oportunidad para sa iyo. Sa pag-ibig, ipakita ang iyong pagmamahal sa pamamagitan ng mga simpleng kilos at pagsuporta sa iyong minamahal. Ang pagbibigay ng oras at atensyon sa kanila ay magpapalakas ng inyong relasyon. Virgo, Scorpio, kaibigan zodiac sign. Masuswerteng numero, number twenty, number eleven, number twenty-six. Masuswerteng kulay color dilaw at color asul. Libra, ang pahiwatig ng kalikasan, ngayong araw, mas bigyang halaga mo ang pamilya kaysa sa ibang tao. Sa kanila nagmumula ang lakas, inspirasyon, at swerte na maaaring makatulong sa katuparan ng iyong mga plano, hindi lang ngayon kundi sa buong linggo. Ang kanilang presensya at suporta ang magbibigay sa iyo ng lakas ng loob upang maisakatuparan ang mga nais mong gawin.
Sa usapin ng pera, maging mas maingat sa iyong pamamahagi. Kung may nais kang tulungan, piliin mong unahin ang isang taong malapit sa iyo, isang taong tunay na may malasakit din sa iyong kapakanan. Hayaan mong siya ang magpasya kung sino pa ang nais niyang abutan ng biyaya, sapagkat mas magiging maganda ang daloy ng iyong pananalapi kung may tamang direksyon ang iyong pagbibigay. Sa takbo ng iyong linggo, ang Wednesday ang maaaring magdala ng saya at kasiyahan sa iyo. Sa araw na ito, magiging malinaw ang iyong isipan upang makagawa ng mahahalagang desisyon na may positibong epekto sa iyong hinaharap. Samantalang sa Friday, mag-ingat sa anumang biyahe o pakikipag-usap, lalo na kung may kinalaman sa mahahalagang usapan. Ang iyong paraan ng pagsagot o pakikitungo sa iba ay maaaring makaapekto sa takbo ng mga pangyayari, kaya't piliin ang tamang mga salita at kilos upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan. Pagdating naman sa pag-ibig, kahit family day ngayon, sikapin mong maging mas maunawain at iwasan ang pagseselos. Mas pagtuunan mo ng pansin ang saya ng inyong pagsasama. Minsan, mas mahalaga ang kasalukuyang sandali kaysa sa mga bagay na bumabagabag sa iyong isipan. Gawin mong magaan at puno ng saya ang inyong oras ng magkasama upang mas tumibay ang inyong samahan. Libra, Sagittarius, kaibigan zodiac sign. Masuswerteng numero, number nineteen, number sixteen, number twenty-seven. Masuswerteng kulay color berde at color kayumanggi. Scorpio, ngayong araw, ay mas mainam na huwag agad magbigay ng tulong sa mga taong lumalapit sa iyo na may hinihiling. May pahiwatig na hindi ito patas para sa iyo dahil maaaring puro pabor lamang ang nais nila, at ikaw pa ang malalagay sa alanganin, lalo na sa usaping pera o pinansyal. Sa halip na ikaw ang tumulong, baka ikaw pa ang magkaroon ng suliranin sa pera dahil sa maling pagtitiwala. Mas mabuting maging mapanuri at huwag basta-basta magpautang o sumang-ayon sa mga kahilingan ng iba. Ang pahiwatig. Sa pamilya, iwasan ang tensyon at subukang magbuo ng masasayang usapan. Ang positibong enerhiya ng saya at pagkakaisa ay may hatid na swerte sa inyong tahanan. Kung may pagkakataon, magandang lumabas o maglibang kasama ang iyong minamahal. Ang paggawa ng masasayang alaala ay magpapalalim ng inyong samahan, at magpapalakas ng inyong relasyon. Bukod dito, may pahiwatig na ang pagpapalakas ng samahan ng pamilya. Sa linggong ito ay makakatulong sa mas maayos at matagumpay na mga plano sa hinaharap.
Wednesday ang araw na may dalang swerte at saya para sa iyo lalo na paggagawa ng plano sa pagnenegosyo. Ngunit sa Tuesday, maaaring may pahiwatig ng lungkot o pagsubok na susubok sa pasensya. Ang magiging daloy ng iyong linggo ay magbabago batay sa iyong mga desisyon at sa tamang paggamit ng mga pahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho, ngayon ay isang magandang pagkakataon upang ipakita ang iyong galing at dedikasyon. Kung mayroon kang trabaho ngayon, may posibilidad na mapansin ng iyong boss ang iyong husay at pagsisikap. Ang paghanga na ito ay maaaring maging susi sa mas malaking oportunidad sa hinaharap, kaya siguraduhin mong ipakita ang iyong pinakamagandang pagganap. Scorpio, Capricorn, kaibigan zodiac sign. Masuswerteng numero, number four, number thirteen, number twenty-two. Masuswerteng kulay color puti, at color pulang alak. Sagittarius. Ang pahiwatig ng sikat ng araw, ang mensahe ng iyong gabay ngayong araw ay mag-focus sa iyong sarili, at sa iyong sariling kapakanan. Huwag mong unahin ang iba lalo na kung ito ay maaaring magdulot ng abala o problema sa iyo. May pahiwatig na mas dapat silang mag-ingat sa iyo, ngayon dahil ikaw ay mas may kakayahang makakita ng katotohanan kaysa sa kanila. Sa madaling salita, mas mataas ang iyong kamalayan at pag-unawa sa mga bagay, kaya't huwag hayaang lokohin o samantalahin ka ng iba. Sa usapin ng pamilya, maging mas maunawain, lalo na kung may makakausap kang lalaking kamag-anak. Kung may nais kang sabihin o ipaliwanag, gawin ito ng mahinahon upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan. May posibilidad na ang iyong mga salita ay may malaking epekto sa kanila at maaaring magdala ng pagbabago sa kanilang pananaw. Sa pera o pananalapi, mas makabubuting ituon ang iyong atensyon sa iyong pamilya. Kung magbibigay ka ng tulong, o anumang bagay na may kaugnayan sa pera, tiyakin mong sa pamilya ito mapupunta upang manatili sa loob ng inyong tahanan, ang swerteng hatid nito. Ang pera na ginagamit sa tamang paraan at sa tamang tao ay mas mabilis ding bumabalik bilang biyaya. Ang pahiwatig ng Thursday ang araw na may dalang swerte at saya, pag may gagawin ang pamilya. Ang suporta mo ang magbibigay ng swerte sa inyong pamilya. Ngunit sa Friday, maaaring may pahiwatig ng kalungkutan o pagsubok, laging maging maingat. Ang kabuuang daloy ng iyong linggo ay magbabago depende sa kung paano mo gagamitin ang mga pahiwatig ng iyong gabay sa paggawa ng mga desisyon.
Sa pag-ibig, kung may mga naiisip kang bagay na nagpapabigat sa iyong damdamin, mabuting ipahayag ito sa iyong minamahal. Kung sa tingin mo ay hindi mo ito kayang sabihin sa kanya, subukang alisin ito sa iyong isipan at huwag nang palakihin pa ang emosyonal na bigat nito. Ang patuloy na pag-iisip ng negatibong damdamin ay maaaring humadlang sa daloy ng swerte sa iyong buhay. Palayain ang sarili mula sa anumang alalahanin at pagdududa upang mas mabilis mong matanggap ang positibong enerhiya na hatid ng kapalaran. Sagittarius, Aquarius, kaibigan zodiac sign. Masuswerteng numero, number nine, number eighteen, number thirty-one. Masuswerteng kulay color aqua blue, at color gintong dilaw. Capricorn, ang pinapahiwatig, ngayong araw, kinakailangang maging maingat sa anumang kasunduan, sa ibang tao, lalo na kung ito ay may kinalaman sa isang kaibigan. Dapat ay una ang pamilya, ngayong araw, dahil para sa inyo ang araw na ito na mapapasaya mo, dahil hindi sa lahat ng pagkakataon ay dapat mong ipamahagi ang iyong nalalaman. May mga bagay na mas mainam na manatili muna sa iyo, kapag dumating ang tamang panahon at matatag na ang pundasyon ng iyong kaalaman, saka mo ito ibahagi sa iba upang hindi ito mapakinabangan ng lubusan ng iba nang hindi mo pa naisa sa katuparan ang iyong sariling layunin. Mas makabubuti rin kung ay lalaan mo ang mas mahabang oras sa iyong pamilya. Ang pagbibigay ng panahon sa kanila ay makakatulong upang mapatatag ang inyong samahan at makabuo ng masaya at positibong pag-uusap tungkol sa inyong mga plano para sa darating na mga araw. Ang tamang pakikisalamuha sa pamilya ay magdadala ng kasiyahan at mas magandang direksyon sa inyong pagsasama. Ang pahiwatig para sa buong linggo ay nagpapakita na ang Friday ay maaaring maging isang masayang araw na puno ng positibong enerhiya. Subalit, sa Tuesday, maaaring may mga pangyayaring magdadala ng lungkot o pagsubok. Sa mga bagay pagdedesisyon, ang lahat ng ito ay maaaring magbago depende sa kung paano mo ipagpapatuloy ang iyong mga desisyon at kung paano mo haharapin ang mga hamon na darating. Sa loob ng tahanan, dapat kang maging mas mapanuri at mapagmatsyag sa kalagayan ng iyong mga mahal sa buhay. May posibilidad na ang isang miyembro ng pamilya ay mahina ang enerhiya o madaling mahulog sa isang hindi magandang sitwasyon, lalo na kung may kinalaman ito sa isang kasunduan o transaksyon. Dapat mo silang bigyan ng babala at hikayatin na maging matalino sa kanilang mga desisyon upang maiwasan ang anumang kamalasan o hindi kanais-nais na kaganapan. Capricorn, Pisces, kaibigan zodiac sign. Masuswerteng numero, number ten, number twenty, number thirty-two. Masuswerteng kulay color gray at color berdeng dahon.
Aquarius, ang pahiwatig ngayong araw, ipinapayo na iwasan muna ang seryosong pakikipag-usap sa mga kamag-anak, lalo na kung may mga isyong hindi pa lubusang nauunawaan ng bawat panig. Hindi ninyo agad mararating ang isang pagkakasunduan, kaya't mas mabuting ipagpaliban ito sa ibang araw upang maiwasan ang hindi kinakailangang hindi pagkakaunawaan. Sa halip, ituon ang pansin sa mga miyembro ng iyong pamilya dahil naroon ang posibilidad ng mas positibong resulta. Kung may balak kayong bumisita sa inyong magulang o mga nakatatandang kamag-anak, mas mainam na isakatuparan ito. Ang ganitong hakbang ay magbibigay ng magandang daloy ng pagpapalitan ng enerhiya sa pagitan ninyo, at maaaring magdala ng swerte at biyaya sa bawat isa. Sa pagbabahagi ng oras at malasakit, mas titibay ang inyong samahan at madarama ang mas matibay na suporta mula sa isa't isa. Sa trabaho, maaaring kailanganin mong palawakin ang iyong pasensya. May posibilidad na may mga sagabal o hadlang sa iyong mga gawain, ngunit kung mapanatili mo ang iyong kalmado at diskarte, magiging madali para sa iyo ang paglampas sa mga ito. Iwasan ang padalos-dalos na pagkilos o emosyonal na desisyon upang hindi magkaroon ng negatibong epekto sa iyong mga gawain. Ang pahiwatig sa linggong ito ay nagpapakita na ang Wednesday ay maaaring maging isang masaya at positibong araw para sa iyo, lalo na pag ikaw ay masaya makakagawa ka ng naaayon na resulta, samantalang ang Friday ay may posibilidad na magdala ng kalungkutan o pagsubok. Gayunpaman, maaari mong baguhin ang takbo ng mga pangyayaring ito sa pamamagitan ng maingat at tamang pagpapasya. Sa usaping pag-ibig, walang nakikitang seryosong problema sa inyong relasyon. Maayos ang takbo ng inyong pagsasama, at mukhang mapapanatili ninyo ang isang payapang ugnayan ng walang anumang matinding hindi pagkakaunawaan. Kung may pagkakataon, mas magandang ipakita ang pagpapahalaga at pagmamahal sa iyong kapareha upang lalo pang mapagtibay ang inyong relasyon. Aquarius, Aries, kaibigan zodiac sign. Masuswerteng numero, number three, number twenty-one, number thirty-three. Masuswerteng kulay color navy blue at color pilak kristal. Pisces, ang pahiwatig ngayong araw, kahit na maayos at maliwanag ang iyong aura, ipinapayong manatiling maingat, lalo na kung may lalapit sa iyo na may dalang alok o kasunduan, partikular na kung may kinalaman ito sa negosyo o anumang transaksyon.
Wala pang malinaw na pahiwatig ng swerte sa iyong paligid, kaya't mas mabuting suriin at pag-isipang mabuti ang anumang ihahaing kasunduan bago ito tanggapin. Iwasan ang maging mabilis na pagtanggap ng mga alok, upang hindi mapunta sa isang hindi magandang sitwasyon. Sa usapin ng pamilya, may posibilidad na magkaroon ng maliit na hindi pagkakaunawaan sa pagitan mo at ng isang kapatid o magulang. Kung may nais kang ipahayag, sikaping gawin ito ng mahinahon at iwasan ang mainit na diskusyon. Ang pasensya ang magiging susi upang mapanatili ang magandang daloy ng inyong komunikasyon. Ang pagiging maunawain sa kanilang pananaw ay magdadala sa iyo ng positibong enerhiya at mas maayos na samahan. Sa pera o pananalapi, ngayong araw ay mainam na bigyang pansin ang maingat na paghawak ng iyong salapi. Iwasan ang pagpapautang o pagbibigay ng malaking halaga sa iba, dahil maaaring hindi ito bumalik sa iyo sa tamang panahon. Ang iyong hawak na pera ngayon ay mahalaga, kaya tiyakin na mapupunta ito sa mga tamang gastusin upang mapanatili ang iyong kasiguruhan sa pananalapi. Ang pahiwatig ng linggo ay nagpapakita na ang Thursday ay maaaring maging isang masayang araw para sa iyo, lalo na sa maingat sa pagbibigay ng kaalaman sa iba, para ang iyong swerte sa gagawin ay maging mas magtagumpay, samantalang ang Saturday ay maaaring magdala ng ilang pagsubok o lungkot. Ang mga pangyayaring ito ay maaaring magbago batay sa mga desisyong iyong gagawin at kung paano mo haharapin ang mga sitwasyon sa iyong paligid. Sa trabaho, inaasahang magiging normal ang daloy ng iyong mga gawain. Walang masyadong balakid sa iyong mga tungkulin, ngunit ipinapayong umiwas sa mga kasamahan sa trabaho na mahilig sa bisyo tulad ng alak. Ang pakikisalamuha sa kanila ay maaaring humantong sa hindi magandang sitwasyon tulad ng labis na paggastos o hindi pagkakaunawaan. Mas mainam na piliin ang mga taong makakasama, upang maiwasan ang anumang hindi kanais-nais na pangyayari sa iyong trabaho. Pisces, Taurus, kaibigan zodiac sign. Masuswerteng numero, number seventeen, number twenty-three, number thirty-five. Masuswerteng kulay color sky blue at color rosas.